Hello, hello, hello! So, ito, gawa tayo ng steam buns. Ito, na molded at tapos nilagyan ng chicken asado inside. So, as you can see naman, naka-prepared for everything dahil i-steam na natin siya. So, yan guys, may malaki kaming steamer just to be sure na maluluto talaga siya ng mabuti. So, yan guys, malapit na. And of course, eto na! O, diba? Ibig sabihin, separate natin para mag-cool down ng a little bit and then makakapag-ano na tayo. Makakakain na rin tayo sa wakas. So, ayan guys, ilipat lang natin. And voila! O, diba? Pwede na natin siyang tikman. Kuha lang ako ng plate para paglalagyan natin kung anong kakainin natin. Siyempre, diba? Iba pa rin ang homemade. Kaya tara na, kain na tayo. Ayan na po. O, diba? Yummy, yummy, yum. Salamat sa pag-stay at sa pagwa-watch. Till next time. Bye for now. God bless.